Mga ex ni Andi na sina Jake, Albie kaabang-abang paghaharap. Pahulaan na kung ano ang magiging karakter ni Jake Ejercito sa serye nina Donny Pangilinan at Belle Mariano. Ang daming nag-aabang kung siya ba ang magiging third party, hindi sa DonBelle, kundi kina Maris Racal at Anthony Jennings. Bongga, di ba? Pero, mas inaabangan nila kung magkakaroon daw ba ng eksena sina Jake at Albie Casino sa Can't Buy Me Love. Eh kasi nga, may common denominator ang dalawa, di ba? Ayaw ni Andi Eigenmann. Heto nga ang kalokang chika ng mga netizen. Magkaroon kaya sila ng scene ni Ahia Charleston, Albie? Andi pasok. Ang weird siguro pag nagkita sila ni Albie. Exciting pag nagkaroon ng eksena sina Jake at Albie, ha? Ano kaya ang magiging reaksyon nila kapag nagkaharap sila? Ang bango-banggang tingnan ni Jake. Nako Albie, maghanda ka. Pero syempre, ang dami ring nag-aabang at humihiling na gawing third party si Jake kina Donny Pangilinan, Belle Mariano, ha? Ang lakas nga kasi ng dating ni Jake, na pwedeng-pwede talagang pagselosan ng kahit sinong lalaki. Mr. Kasagpa here, e-subscribe muna yan for more news update.